I'm hoping na si President BBM mas mahatagan taniya o um, mga programs, mga strategies and um, uh, mga policies na para sa mga batanon. Kini ang lang sa ginalauman sa estudyante nga si Leonard Tokhayaw nga gustong manunggan sa ikatulo ng State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos sa umaabot niya Hulyo 22 ng Tuig. Si Guni Tokhayaw nga usa sila sa nag-aatang sa Maong suna tungod niya gusto usab nilang manunggan ang plano sa pangulo sa mga estudyante dogang pasanisgutan nga ang dili usab mahikalimtan sa pangulo ang mga batan-on nga may mga panglantaw nga alang sa nasod. Of course, the youth is the hope of the nation. So if ever man na mas mahatagan niya og emphasis ang uh, and, and and mas mahatagan niya og highlight kung unsang iyang mga strategies for the youth, specifically for the youth then that would be a lot better. Samtang ang grupo sa mga mag-uuma ang nagalaom nga ipasiatab sa maong ang nahitabong pagpamaligya og 29 pesos nga bugas sa mga piling lugar sa kauluhan. Sumala ni Lily Muklis sa San Jose Integrated Forestry Farmers Association nga gawas sa bugas, ginalauman na usab nila ang pagpasiatab sa fuel subsidy nga sigun pa ni ini nga doon lang sa luwag ang kasagaran nga nakadawat. Gingusgan pa ni Muklis nga hangtod karon wala pa sila nakalimot sa saad sa Pangulo sa pagpaubos sa presyo sa bugas, maong padayo nila kining ginasodyaan. Amo, gihapon siyang singlon sa iya mga promisa. Asa na itong 20 pesos na kilo sa bugas. No? Dugang panimuklis nga unta mahatagan na og igong pagtagad sa Pangulo ang mga programa o proyekto nga alang sa sektor sa mga mangunguma. In the heart of changing lives, kini si Dani Brigada Danikasi, Brigada News.